Hindi pa tapos ang Miss Universe fever dahil ang mga reyna ng twenty twenty-five ay nagsimula na ng kanilang journey patungo sa korona, tulad ng mga kandidata ng Miss Universe Philippines Pampanga twenty twenty-five. Isa na rito si Keylyn Trajano na gumawa ng kasaysayan bilang kauna-unahang trans woman beauty queen na sasali sa patimpalak. The Philippines Showbiz List presents Sino si Keylyn Trajano, ang first trans woman na candidate ng Miss Universe Philippines Pampanga twenty twenty-five. A model. Matagumpay sa larangang kanyang tinatahak, si Keylyn ay isang entrepreneur, host, model, influencer, and corporate professional. Isang half-Filipina taong two thousand nine nang unang beses niyang pumunta ng Pilipinas at nasundan noong twenty eleven kung saan ay kinakailangan niyang tapusin ang kanyang college degree. Habang nag-aaral ng kolehiyo sa Far Eastern University, ang angkin niyang ganda at tindig ay nakaagaw ng pansin na dahilan upang himukin siyang subukan ang pagmomodel. Hindi naman pinalagpas ni Keylyn ang pagkakataon dahil kasabay na kanyang pag-aaral ay sinisimula naman niya ang kanyang modeling career bilang ramp model. Mula nga rito ay ang unti-unting pagbukas ng maraming oportunidad para sa kanyang karera. Katunayan, ay nakipag-collab si Keylyn sa ilang kilalang mga brand sa Pilipinas tulad na lamang halimbawa ng pagiging brand ambassador ng Avon. Lumakad na rin siya sa runway ng Bench kasama ang ilang celebrities and stars. Maliban rito ay nasilayan na rin ang kanyang mukha sa nakasabit na mga billboard sa Kamaynilaan mula sa mga iniendorsong produkto. Si Keylyn ay may malasakit din sa paggawa ng fitness na accessible sa lahat at isang matibay na tagapaniwala sa pagwawakas ng mga hindi magandang gawi sa kalusugan ng hindi gumagastos ng malaki. Palagi engaged ang kanyang mga fans at followers dahil sa mga post niya tungkol sa fitness at kalusugan sa kanyang social media na nakatulong sa kanya upang makilala. Katunayan, noong twenty twenty ay naging bahagi si Keylyn ng Century Tuna Super Bods kung saan pumasok siya sa top eight sa pagtatapos ng Grand Finals. Keylyn on coming out as a transgender woman. Aminado si Keylyn na bilang isang trans woman, hindi ito naging madali kung saan ay kinailangan niyang itago ang tunay na siya. Katunayan, bukas siya sa pagsasabi na bagamat nakamit niya ang tagumpay ng mga ninanais, pakiramdam niya hindi ito ganun ka-fulfilling sapagkat walang nakakaalam kung sino siya talaga nung nag-uumpisa pa lamang siya. Hindi naman daw ibig sabihin nito ay nagbabalat kayo lamang siya, kundi nais niyang ipakilala kung sino siyang talaga. Hindi base sa nakikitang panlabas niyang anyo, kundi sa nilalaman ng kanyang puso. Kaya naman sa ngayon, gusto niyang gawin ito sa tamang paraan at maging proud sa kanyang pagkakakilanlan. Ayon kay Keylyn, nung una ay tinago niya sa publiko ang kanyang sarili dahil sa takot, hindi lang para sa kanya, kundi para na rin sa kanyang pamilya. Sa isang panayam, nagbalik tanaw siya sa pangyayari noong early twenty tens dito sa Pilipinas. Alam niya raw ang diskriminasyong nararanasan ng mga tulad niyang model at trans woman na hindi pinapayagang gumamit ng female bathroom. Ayon kay Keylyn, ayaw niyang maranasan ang ganon at masyado na raw mabigat ito para sa kanyang mental stability.
Binigyang diin niya na ang desisyon ilihim ang kanyang tunay na siya ay para na rin sa kanyang sariling kaligtasan at sa pamilya. Paliwanag niya, noong mga panahong yon ay nasa teenage years pa siya kung saan ay sumasailalim sa ilang surgery. Sa societal pressure at diskriminasyon, lalo na sa modeling na naranasan niya sa Pilipinas. Ayon kay Keylyn, dito niya napagdesisyonan na manahimik na lamang at mamuhay ng normal kaysa ipakilala ang tunay na siya at maranasan ang marami pang trauma. Hindi naman daw niya sinasabi na mali, pero aminado si Keylyn na mali ang path na pinili niya para sa kanyang sarili dahil pwede naman daw siyang maging bukas at maging proud sa kung sino siya simula pa lang. Pero nangibabaw sa kanya ang takot at panghuhusga. At sa kanyang pag-come out ngayon bilang transgender woman, sa tanong kung takot ba siyang mabawasan ang mga proyektong ipagkatiwala sa kanya, confident si Keylyn sa pagsasabing hindi. Anya, ayaw niyang makilala bilang model dahil lamang sa taglay niyang ganda, kundi nais niyang ipakita ang truthfulness ng kanyang puso kung saan ang pinaglalaban, sinasabi at gusto niyang mangyari ngayon ay sa ilalim na ng kanyang sariling kagustuhan at hindi sa iba. Diin ni Keylyn, kung dati ay hinahayaan niya ang society ang magdikta sa kung sino siya, sa ngayon, siya na raw ang may control sa sarili niyang destiny sa paraan na nais niyang makita ng lahat ang kanyang mensahe upang maging inspiring story ito sa halip na makilala lamang siya dahil sa ganda. Hindi anya laging ang kagandahan ang nagdadala ng tagumpay. Punto ni Keylyn, sometimes being pretty doesn't bring you anywhere, but wherever your heart is pure, it can bring you to some better place. Samantala sa tanong kung ano ang rason bakit niya napagdesisyon ng lumabas ngayon bilang transwoman, sinabi ni Keylyn na sa tingin niya ito na ang tamang panahon. Ilang beses nga raw niyang pilit na pinapatunayan ang kanyang sarili sa lahat pero wala pa siyang napapatunayan mismo sa kanyang sarili. Ayon kay Keylyn, natagalan siya sa pagpapakilala kung sino siya dahil sa pagnanais na makakuha ng respeto kung saan ay kinailangan niyang tapusin ang kanyang pag-aaral, maging magaling sa modeling, acting, hosting at maitatag ang sariling kumpanya. Sa kasalukuyan, nagtatrabaho din siya bilang brand manager and marketing professional para sa mga kilalang brand sa Pilipinas. Nang makamit ang lahat ng yon, doon na raw niya natagpuan ang respeto. Dito naisip niya na kung sakaling mag-come out siya at magpakatotoo as a transwoman, ay hindi na siya gaanong makatanggap ng diskriminasyon. Tuluyang niyakap ni Keylyn ang kanyang sarili. Katunayan ngayong taon, muling nasilayan ang kanyang pagbabalik sa Century Tuna Superbods at sa pagkakataong ito ay upang kumatawan sa komunidad ng mga transgender. Gumawa siya ng kasaysayan bilang kauna-unahang transwoman na lumahok sa kompetisyon. Ang paglalakbay ni Keylyn ay puno ng mga hamon at pressure mula sa lipunan. Ngunit tinuruan siya ng mga karanasang ito ng kahalagahan ng pagiging tapat sa sarili at pagpapahalaga sa kanyang pagiging natatangi. Ayon kay Keylyn, malaking tulong ang pagkakaroon ng support system mula sa pamilya at mga kaibigan para manatiling motivated sa kabila ng mga pagsubok.
Pageantry. Ang paglalakbay na ito ni Keylyn ay nakatulong sa kanya upang makakuha ng karanasan at kaalaman tungkol sa mga beauty pageants. May malakas na personalidad, mahusay magsalita at komportable sa harap ng kamera, kaya't perpekto siya para sa isang beauty competition. Inumpisahan niya ang paglalakbay sa larangang ito noong twenty twenty-one sa edad na twenty-six. Na mga panahong yon ay pinakilala si Keylyn bilang kauna-unahang intersexual woman applicant sa Miss Universe Philippines pageant, pero hindi siya pinalad na makapasok. Masasabing wala sa bokabularyo ni Keylyn ang sumuko. Muli niyang hinanap ang kanyang lugar sa pageantry at nagpakatotoo. Si Keylyn ay kabilang sa sixteen official candidates ng Miss Universe Pampanga twenty twenty-five. Ibinahagi ng regional pageant sa social media noong Martes, November nineteen, twenty twenty-four ang mga opisyal na portrait ng mga kalahok kasama ang ilang mabilis na impormasyon tungkol sa kanila. Sa kanyang opisyal na larawan, inilarawan siya ng M U P H Pampanga bilang isang matagumpay na modelo, negosyante at advocate. Bukod pa rito, ipinaglalaban din ni Keylyn ang inclusivity, diversity, and empowerment. Nagmula sa Senyora Bayan ng Porac, siya ang kauna-unahang trans woman na sasali sa Miss Universe Philippines Pampanga. Samantala, nag-post si Keylyn sa kanyang personal social media upang opisyal na ipahayag ang kanyang paglahok sa Miss Universe Philippines Pampanga. Lahad niya, "Finally, it's out. Officially day one of our journey and responsibilities as an aspiring Miss Universe Philippines Pampanga twenty twenty-five Queener." Ayon kay Keylyn, madalas siyang sabihin na itigil ang kanyang mga hakbang na laban sa sistema at ilang beses ding tinanggihan. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, narito siya ngayon, patuloy na sumusulong. Ipinakita ni Keylyn na hindi siya sumusuko sa kanyang mga pangarap kahit na may mga nagduda sa kanya at naharap siya sa mga pagsubok. Binigyang diin din ni Keylyn ang kanyang dedikasyon na magpatuloy at magsikap hanggang makamtan ang kanyang layunin na maging isang boses ng pagbabago at pag-asa. Malinaw sa kanya ang kanyang layunin, ang maging isang beauty queen with a true purpose. Sa panibagong paglalakbay na ito ni Keylyn, agad naman nagpadala ng suporta at pagmamahal sa kanya ang mga pageant queens. Kabilang na sina Miss Grand International First Runner-Up C J Opiaza at ang kapwa trans beauty queen na si Miss International Queen twenty twenty-two Fuchsia Ann Ravena. Kaugnay nito, wala pang pinal na detalye tungkol sa Miss Universe Philippines Pampanga twenty twenty-five pageant, kabilang ang mga aktibidad at ang opisyal na coronation night na inaasahang iaaanunsyo sa mga susunod na linggo. Samantala, wala pa ding pahayag na inilalabas ukol dito ang Miss Universe Philippines Organization. Matatandaan na noong twenty twenty-three, ipinaliwanag ni Miss Universe Philippines National Director Shamcey Supsup-Lee kung bakit hindi pa tumatanggap ng mga trans woman applicants ang Pilipinas kahit na pinapayagan ito ng Miss Universe Organization. Ayon sa kanya, ang Miss Universe ay nangangailangan na ang trans woman candidate ay may legal na dokumento na nagsasabing babae sila, ngunit sa Pilipinas, hindi pa legal ang pagpapapalit ng kasarian sa mga dokumento. Dahil dito, hindi nila maaaring tanggapin ang mga trans women applicants hanggat hindi ito nare-reforma sa bansa.